Hello guys, so tanawa ning ato nga sira no nga giguba sa iro. So ato ni siyang i-repair, guys, gamit ang ato ang magic saw. Eh, magic saw. Okay, sugdan din nato ni siya, guys. Ako lang ning i-flex no kining ato ang unit nga napalit na to sa Shopee. So legit gid kay siya, guys, na gadget o kaning tools para sa pagpanday, guys. So ako sang ipakita sa inyo kung unsaon na siya pag-repair ning portahan nga giguba sa iro. Okay, atong sukdan, atong i-align. Dayon syempre atong gabson. Okay, ako i-flex ni kani siya nga tools, guys. Ang pangalan niya ani cordless reciprocating saw. O, di ba mo nagsinso, guys? So mao na no, ato na siyang gabson kanang diha nga part nga tong gibadlisan nga kanang kabhang o gilangkat sa iro. So bilisan mo, bilisan mo, kabkabi na yun anang imong reciprocating saw. Naon sa dugay man kaayo. Oh, nagporma-porma pa gyud. <laughs> Okay. Naghabagos-gos malongos si Saitan, gig-ayo ni Manoy, gisaitan gig-ayo. O sige guys, o muna siya, gigabas na nako siya dag hinay-hinay no. So siyempre ato po nang istrito ng atong agi kay para di pod ngilad ba. Dili siya ngilad tan-awon inig kahuman. O di ba? O sige. O gamay na lang gid kay kulang no. Ayaw gyud i-scroll. Tan-aw lang sa gidiha, okay? Hapit na ginahuman no. O okay, op. O putol na. Basig giapil na mong kahoy ana na unsa na may nun tawhanan na apil ng kahoy ana magsumpay na pud ka na. Aw. <laughs> Okay, gilangkat ang plywood no. O mao gid guba kay no. So giguba na sa iro, guys, kay kanang iro manggod nga usahay gusto mo sulod sa balay kay akin nilaging tugnawon sila no. So gub-on nila atong sira nga mupay muna munas ginawa na atong sira nga temporary forever nga sira. And then mao na siya, guys, kuha din ta og plywood nga aritaso o sobra. Ah, di ba gapit kay ng mga sobra, guys? Kay di na nato ilabay ang uban sunogon dayon, wa gay kulok ka budget. O, di ba? So gikuhaan na nato og badlis, ato na siyang gibadlisan. And then syempre, human natog align ana, human nato siya badlis sa roller. Dali ana diya doy, dali ana. Tapos pag magbadlis, gabson din nato sa atong reciprocating, sa batong reciprocating so, ambot ba ang ngan ani? Kalibog pa. O, di ba oh? Perting haita. Legit na legit, guys. Kung gusto mo mo order, mabitaw nga ako ng flex kay kung gusto mo mo order, naa sa Shopee. Unya naa tay link diha sa comment section. Tuklokon lang na ninyo diha, guys. Automatic na mo maadto sa Shopee. Pag abot sa Shopee, makita nyo dito kanang reciprocating saw nga akong gi-endorse.
Tag 888 ra na, guys. Dayon apil sa shipping fee, mahimo na ng 1,000, libre na hatod sa inyong balay. Matik dayon, tuktukon din ka sa kuan, sa courier og ihatod og i-deliver dayon na siya. Okay, ato nang i-plaster balik, guys, ang ato ang plywood nga retaso, no. So kini siya, mintras, guys, nga dili pa ta kabuhat o kapalit anang sira nga tugas nga kuan, total temporary ra man ni siya nga screen door para dili kasulod ang mga iro iring og ang langaw og lamok. Screen door ra man ni siya nga kuan lang, inato lang ba. So ato rang gitapakan og plywood mintras nga di pa gid siya gubaon tong iyang bisagra dapit o wa pa siya kago. O di ato lang gitapakan kay giguba sa iro. So inaani ni siya, dali adoy og lansang doy, palihog lang doy be kay basig maburingan ning atong mga manonood. <laughs> Okay, dali ag dokdok doy, apila nang imong kumagko doy kay para nindot sa tan-awon ba. Okay, paspas kay no, witik brownie gid, grabe gid na makadokdok ni si Manoy ba. Diha, birahig lansang, dugangi pa doy. Paglangan-langan pa dagin sakto doy. Kay murag sapot na ko ani. Oh, oh. Oh, sige. Dugangi pa gid, grabe dugay kasi nang gidugangan pa gid og lansang. And then, siyempre guys, pag mahuman na na siya og dukdok sa lansang, unsa kay sunod ani buhaton niya, no? So unya na ang voice over. Ay sa mo pagdali. Ha? Ay sa mo pagdali. <laughs> Okay, hasag dugay agad. Dugay kid ko maglansang. Okay, human na gid si Manoy gid og lansang, no. So iyang gi-align-align, gilulo-li niya og na may gawang unsa may ang buhaton niini. Aha. O nakahuna-huna siya. Plastiran niya, guys. Ang gigamit pa gid nga plaster is Bantite. So kini Bantite gid, guys, pang automotive ni siya. Pwedeng pang kahoy, pwede pang puthaw, pwede pang bato, pwede pang simento. Ala, masaha dayon, masaha. Masaha, butang pula katong pang hardener niya. Para nga diretso na na siya mugahi dahil in a minutes, in an instant. Oh, di ba? Matik na na siya, in an instant na siya. Oh. Mekos, mekos lang, no? Mekos, mekos. Tana sad, nag-awat-awat na po na lang mekos, mekos. Oh, sige, i-mix, mix. Oh, pag human na tog mix, mix na, guys, ato na yung ipahid diha sa tunga sa ihang liki. Oh, di ba? Para mabulit ang liki, guys, para di kasulod ang ok-ok. Mo na giingon nga di lagi kasulod ang ok-ok anang iyang gibunihan, pero ang kanang diha sa ilalom, bisan paghalas makasulod. <laughs> Okay, gihaplas-haplas og ayo. Gitodo haplas gid niya, no, nga para nga wala gid siya gawang-gawang og mga bangag-bangag. Siyempre pag human na, lihaan day na siya, o di ba? So lalihaan din, wala na mga bangag-bangag, wala na liki, wala na kanal, guys. Birahi dayon og pintal. So kini guys, pasensya na kayo mo guys, kini ato ang demo guys, eh, kay kato ra mang jigsaw ato ang gi introduce ani. Unya naa man tay primer paint dire niya. Ang primer paint pagid nato is color green. Sige lang, bahala og mag technicolor na siyang siraha guys, pero at least wala na tong iyahang liki, wala na tong iyahang guba. At least plain na kay siya. Unya nindot na sad siya tan-awon, bahala nang ma-technicolor na siya kay gray sa bagay, gray first lead ra man na siya. And then kanang nasa ubos nga green, lead ra pod gihapon na siya. So pasiunang color. So kung magbuhat ang magpintal kita nag full color gid guys, gikan sa ubos paingon sa taas mo na giingon sa English pa nga from root to tip. Di ba? <laughs> So ato na siyang gipintalan og green lead. Green lead. So green lead gani ang pasabot ana niya lead, una, pasiunang pintal. So munay atong ipasuyop sa kahoy kay suyop naman nas kahoy. Ayha din ang secondary lead o katong final color niya. Oh, di ba? Sinana lang na siya guys. Ako lang na siyang gipintalan anang green lead kay para nga nasa siya color din ritso ba kay maora man pud dunay available din nga sobra. So akong gibirahan ana eh. So da mangita pa kag laing color. So ayha na og mag final color na ta ana guys, pwede na to na imaron the whole gid nga puwertahan. So screen door man na siya, pang iwas langaw og ang iwas iro iri nga mosulod. Screen door. Okay. Dali ana door. O hapit na ginya na humano. So gamay lang kay sobra ra na siya guys nga gamay kay 1 inches ra ka ang kadaghan ana niya dito sa sampot sa lata guys. So ako na lang siyang gitiwas kay sayang man pud og iyabo. O, di ba human na guys, nindot kay guys, daghan kay salamat sa inyong pagpananaw.
Ang link na sa comment section guys. Thank you so much.